Actually mga repa, parang 15 minutes lang dito kalayo si Diwata sa bahay. Kasi paglabas ko dyan ng LRT, so dire-diretso lang yun papuntang Pasay. So 15 minutes lang. So malapit lang dito mga repa. Hindi lang talaga ako dyan ano, nagpupunta. So ngayon na maaga tayo nakauwi. <clears throat> Alam nyo na mga repa. So uso daw yung ano dyan eh, pagatasan. <laughs> Paano ba manggatas? <laughs> So di mga repa dito kasi nakita ko sa social media, hindi na daw tinatao si Diwata. So dahil malapit lang sa atin si Diwata mga repa, punta natin. So tingnan natin nga kung totoo ba talaga yung sinasabi nila na hindi na tinatao si Diwata ngayon. So tingnan natin mga repa, ayan o, lapit lang. So dire-diretso lang yan hanggang dun sa dulo, yung kalsadang yan. Tapos pagdating sa dulo, kakanan ka na. Dire-diretso na yan mga repa sa may kay Diwata. So tingnan natin kasi bisita tayo sa Facebook. Nakita natin na wow. Nakita natin mga repa na sa online na hindi na daw tinatao si Diwata. So nandito tayo ngayon mga repa sa may Maynila. Ang ganda pala ng mga taga Maynila mga repa. Pula pa pala. So dire-diretso lang ito mga repa. Wala pang 15 minutes na mga repa, nandun na tayo. Kay Diwata over Pares. <laughs> Parang natatay yung nasa likod natin ah. Nandito tayo sa may Malate. Wala pa 15 minutes ha. Sa Pasay na tayo. <laughs> Halos lang naman magkakatabi-tabi yung mga lugar dito. Dito lang naman ng Maynila. Oh. Ah. <laughs> Natin si Denso. Kuya. <laughs> Sarap natin si Denso kasi naghihiram tayo mga repa ng stock potres niya. Kasi nga ipapasok natin si Manser sa Move It. So total pag maaga tayo nakakauwi, pwede tayong magsara sideline. Maka tatlong biyahe ka lang, limang biyahe ka lang, pera na mga repa. Kaso nga lang, nung naitanong natin doon sa tropa natin na nagra-ride din kay Move It, biyahe. So kailangan daw mga repa ng ano, professional driver. So sayang.
Pinagbabawal na technique. Kailangan natin magpapa-professional mga repa kasi yung lisensya natin pala non-pro lang. Ito ganito, mubito, sayang. Biyahe tayo. Kaso baka <laughs> pa nagbiyahe tayo, alam nyo na mga repa. <laughs> Baka puro away na naman mangyari nito. <laughs> Diretso na yan, Pasay, Diwata, sa boundary. Kasi ito mga repa, Vito Cruz to eh. Shoutout sa mga taga dito mga repa. Mga dito sa may Sugo, ayan o, Sugo. Kanang kana dito. Bulaga. So sabi daw mga repa, wala na daw tao dyan kay Diwata. Ha. Pero malabo mangyari mga repa kasi masarap naman talaga yung pagkain ni Diwata. Ang ganda talaga mga repa mag-angkas. Para pasada ng pasayrohan. <laughs> Manser. Papasok sana natin mga repa si Manser sa ano eh. Baka lang dyan konti. Huwag ka lang didiretso.
So yan mga repa, dire-diretso tayo dyan mga repa. So hindi ko napansin yung pwesto ni Diwata kasi ilan na lang yung tao. Hindi kagaya dati pagdaan natin dyan talagang kitang-kita mo na yung tao. So nakadiretso pa tayo mga repa, nakalampas tayo kaya bumalik na lang tayo. So mga repa, so ayan, ilan na lang yung tao, nakalampas pa tayo nito. So yun, hindi kagaya dati nung pagpupunta ko dito. So marami mga nakapila ngayon, tahimik na mga repa. Hindi kagaya dati mga repa na pagpatak ng alas 5 mahaba na yung pila dito. So ngayon parang nagbago na ang lahat mga repa, ilan na lang yung tao dito sa may pares na pares. So ngayon ilan na lang, halos mabilang pa natin yung tao. Hindi kagaya nung mga nakaraan, mga nakaraang buwan na talagang talamak yung tao dito mga repa. So tama lang mga repa yung sinabi niyang lilipas rin yan. So ito na mga repa, parang lumilipas na nga. So pag mga ganitong oras mga repa, dapat mahaba na yung tao dito, alas 4, alas 5. So na-curious tayo mga repa na ilan na lang daw yung taong pumupunta dito. Yun nga mga repa, hindi tayo nagkamali sa social media ang nakita natin kanina. So lumipas talaga mga repa, kaya pag malakas ka pa mga repa, samantalahin mo na kasi parang panahon din yan. Lilipas din yan mga repa. Kaya wag lalaki ulo.
Repa, tinatawag tayo ni Kuya. So dati mga repa, gantong oras, alas 5. Alas 5:30, maraming tao. So ngayon parang nag-iba na rin. Kunti na yung tao, bilang na lang sa kamay. Pati yung tapat niya no, si Encanto. Encanto Pares, wala na. So dati-dati mare, pag ganitong hapon, maraming tao. Ngayon wala na. <laughs> So uwi na tayo mga repa. So di ko na rin kasi siya napansin kanina.
Kasi noon, pagpunta ko dito, pagdating ko dyan sa may kanto na yan, kita mo na agad yung tao, grabe. So, nakalampas tayo, nakarating tayo doon sa may dulo ng tulay. Hindi ko na napansin na ito na pala yung parisan. So yun nga, tama nga yung ano, mga repa, yung nakita natin sa social media na wala ng tao sa parisan dito sa may Pasay. Sa konti na. Kinikilig-kilig si kuya, oh. Niyayakap ni ate, oh, sasayaw-sayaw. <laughs> Sana all kilig-kilig si kuya, niyayakap ni ate. Tingin si kuya sa ano natin mga repa, oh. Oh, nakatingin na, ah. Ah. <laughs> Tawa. Tawa si kuya eh. Tinitingnan si Monster mga repa. <laughs> Ang pogi daw ng sniper. Ah, mas pogi yung nakasakay mga repa, 100% yan. Ah! Ang ingay ni Monster. Maynila yan mga repa, oh. <laughs> Monster, pasong 2 buwan.